Bakit? May binibigay ka bang pera sa akin para may pambili tayo dito? Ha, ikaw, anong ginagawa mo? Di ba wala? Oh, ano?
Eh ano magagawa ko? Sa lahat ba naman ng inaplayan ko rito, hindi ako tinatawagan?
Yan kasi pride mo, ang taas-taas. Alisin mo kaya yung pride mo sa katawan nang may marating tayo sa buhay, buwiset.
Hayaan niyo po, maghahanap ako ng parang para kumita.
Pero anak, napakabata mo pa.
Bakit po may mahirap at mayaman?
Kwentuhan? Eh ako pinag-uusapan ninyo eh. Eh ano bang inuman to? Ako pulutan? Ganon? Ha? Ano ba gusto mo mangyari? Bakit, pre? Pre, ha? Ano bang gusto mo? Bingi ka? Huwag mo akong tititigan ng ganyan, ha? Ha? May pinagmamalaki ka ba?
Huwag na huwag mo sasaktan ang anak mo, Lucio!
Kung para talaga tayo sa, isa, sa, sa isa't isa, eh di makakapaghintay tayo. Eh kung hindi naman, well, pasensya na pero sana may makahanap kang bago.